Ipagbabawal na ng pamahalaan simula bukas ang pagpipresenta sa publiko ng mga suspect sa anumang uri ng krimen. Ayon kay D I L G Secretary Mar Roxas, bawal nang iharap sa publiko ang mga suspect sa krimen kung walang pahintulot mula sa suspect o sa kanyang abogado. Ito'y upang maiwasan ang paglabag sa karapatang pantao. Pinaplantsa pang mabuti ng Department of Justice, P N P at N B I ang naturang polisiya.
Pinapayuhan po ang publiko at ang mga kinauukulan sa mga nagkalat na pekeng dokumento upang ma-exempt sa Ayon kay P N P Chief Alan Purisima, parurusahan ang mga nasa likod ng pamimeke ng dokumento. Kaugnay nito, inatasan na ang mga opisyal ng P N P commanders na maging maingat at suriin mabuti ang mga dokumento sa gun exemptions. Mahigpit pa rin ipinapatupad ang random checkpoint sa bansa. Sa ngayon, umabot na sa mahigit dalawang daang katao ang naaresto ng pulisya dahil sa paglabag sa election gun ban.